Sobrang sipag. Ang sausawan na sa kutsara. Ang pang-asim buo. Ang panggisa <laughs> buo. <laughs> Walang mga bandyado, diretso dukot sa kaldero. <laughs> Ang lupit ay. Yan ang pamilya namin. Oh, walang kutsa-kutsara, ang mga kanin nasa kamay.
May halin kanin sa kutsara lang.
Kanya-kanya dukot ng... Grabe.
Medyo masipag pa nga yan.
Ha?
Medyo masipag pa may plato eh.
Bakit?
<laughs>
<laughs> Hindi, tsaka walang ano eh, ugat yung ano, yung saluyot. Ay kung yan binunot at nilagay dyan. <laughs> Sa sunod gano'n na, para kumpleto. May mali ka pa rin. <laughs> Uy, lupit. Kung sino ang pinakabata, oh. Tingnan mo naman ang plato. Lupit. <laughs> Tapang! <laughs> Hindi.
Wala nang taba yan.
<laughs> Sa akin narinig ko na yan. <laughs> Wala, kadala-dala. <laughs> Oh, diba? Ang lababo, ang laman, gulong. <laughs> Ah, next na yan. Sa dami ng kubo na yan. Meron na. <laughs> Oh, yan. Konti na lang. Makakaraos na din. Teka.
<laughs> Pagtapos mo kumain, hinaw ka lang dito.
Oh, ano? <laughs> Sobrang linis talaga natin. <laughs> Ayop na yan. Dito banda, filter na yan dyan ang kuha ng tubig.
Nakahugas ka na?
<laughs>
Timpla mo yung juice. <laughs>
Ayop ito. Oh, yan ang kalan ng lutuan ni Meses. Oh, di ba? May steamer pa dito sa dulo. Warmer. Warmer pala, chimenea.
Chimenea daw.
Yun oh. Tatapos na rin. Konti na lang. Ha?
Ay.
Yun oh. Oh, konti na lang. Usok na. <laughs> Tama ba yan? Pagsamahin mo lang pula at saka itim. <laughs> Yun oh. Isang 550 lang po ang aming ikakabit. Testing lang, testing. At
Ang laman, aircon.
sirang battery.
<laughs>
<laughs> Ang laman ay dalawang aircon na 2 horsepower. Pero masarap pa to. Pahaba kasi. Ah, next na yan.
Bawasan na yun, pwede na lang.
Sige, pwede na yan. Oh, sukatan mo to, battery. Papunta dito. Panel. Itong gamitin mo. Ito, BB wire. Wala tayong mga matatabang wire eh. Pero okay na yan. Pandis.
Ano to, dalawa na?
Sukatin mo muna isa eh. Doon ka na lang mag-base. Kagaya niyan, hindi na naman kasama sa computation niya. <laughs> Magagalit na naman si mama yan. Ba't may dagdag na naman? <laughs> Mama, may utang ka pa.
Ay, nako.
<laughs> Ayun oh. May kulog sa taas, may kulog sa baba. Yung kulog sa baba, bulok na eh. <laughs> May amoy na eh, lintik na yan. <laughs> Wala na tayong ano dyan eh, peril. Peril ba yung tawag dyan? Ano lang, sagad mo ang saksak. Kasi nabaan mo to eh. <laughs> Sobra tuloy. Hindi, palatandaan lang yan. Hindi mo pwede solar yung rep. Hindi kaya eh. Baka magiba mo yan. No. Guys, so kaya maraming alaga dito ng aso kasi matitipid eh. Tignan naman ang pagkain ng aso. Panggatong lang. <laughs> Kundi panggatong, karton. Yan. Tsaka isang secret na pakain ni ano. Yun yun. <laughs> Ayun, lapit na. Editor lang tumira. Yan, para pako. Malamang-lamang dyan, okay na. Pagdating doon, walang pamakuan na tatamaan. <laughs> Dikit na lang yan doon sa pader. <laughs> Yun oh. Pwede na tayo magbenta ng isang set na ganyan ah. Oh, itatap na lang yan sa bahay. 1 kilowatt. Pwede ang 4 na 2.5 na <laughs> 1.5 pala, 4 na 1.5. Ala ano, 1.5 na soft drinks. <laughs> Oh, yan. Ito naka-solar. Ito naka ano, grid. Yun oh, galing.
1,000.
Ayun oh. Ready to rock na. Ay, lagyan natin to, boy.
Nang.
Ito, di sa load mo para may ilaw ka dito sa side na to. <laughs> You know. Oh, di ba? Sa susunod yan, nakadikit na to dapat dito.
Wala na to.
Kaso mahirap kasi pag nakadikit dito eh. Hirap i-bend nung wire. Wala na yan dyan. Okay na yan. Huwag na natin lagyan ng charging. Baka masira eh. So, yun. Ayos na. Goods na. Panel na lang. Pwede na ikabit habang madulas ang yero. O, ipako mo na to doon.
Oo. Okay na yun.
Ayun. Ayos na. Yun oh. May pakape pa si Ma'am Lynn.
Yun muna ba? Tapos kape, kabit na ang panel.
Lupit. Oo. Tas kape ulit.
Oo. Sigurado mababasa sa ulan eh.
<laughs> Apat na kape pa. <laughs> Sarap ang tulog ni Papa eh. Wala eh, kakain na eh. <laughs>
Yun na yung lechon.
Huwag na natin videoan, baka hindi tayo bigyan ng mana. <laughs>
<laughs>
<laughs> Kawawa ay ni ano.
Baka po mayroon diyang mayayaman. Bilhin nyo na.
Ay, oo nga, no? May lupa po si Lolo Papa sa Coron. Saan ang picture?
Ay, oo, maganda na yung picture mo.
Maganda na ang picture?
Oo.
Ah, yun.
Titing mo. Para maalala mo.
So, ito ang picture, oh. Ting! <laughs> So, ano yun? Title po yun. At yun na lang ang hindi na de-develop na area kasi hindi pa nabibenta. At opo, mahal. <laughs> Presyo.
<laughs>
Siyempre, ano ma?
Naka location. Maganda location, malapit sa bayan.
Oo, maganda.
Maganda location. Eh, di ba develop na yung mga ano, pwede sa resort, no? Pang resort yung style ng area. So, yun guys, seryoso yung alok. Mga rough estimate mo doon, mga magkano? 100M? Wala naman. Wala.
Alin ba yung isa? Yung maliit?
Ay, yung maliit lang ba?
12. Yung malaki, ano yun? 1B. <laughs> Oo.
Yung malaki? Oh, yun, yung maliit po ay 12M. Anong area?
0.4.
0.4. Oh, 12M. Ano pa yun? Negotiable?
Oo.
So, doon po sa title po yan. Yung malaking area, 2 hectare.
2 point
2.67.
2.67. Lowest, 1B. Abot ba ng ganon?
Oo. Sobra.
Ayun, oh, yun. Seryoso yan. Grabe.
Sa 60 M.
Patulog-tulog lang yan, pero ano yan, hasyendero. <laughs> So, yun. Kape muna kami guys, tas kabit na namin to. Yan. First time lang natin na nagkabit ng ganitong ano, setup.
set up.
Ay, hindi. Pangalawa na to. Ganito rin setup ko doon sa opisina eh. Dalawang araw, kinalas ko, nilipat ko sa bahay. So, yan. Ganito na ang gagawin natin sa mga susunod. Ito, makukuberan pa yan. Kaya matatago pa yung wire niya. Ayan. So, mas maganda to, nakadikit doon. Kaya lang hirap na dito sa wire. Oh. Yan. At ito lang available na wire sa amin. Hindi, walang ano eh. Wala yung original na ganito oh.
Makapal.
Yan. Royo ata yung gamit ni Tito Yami sa bahay. So, yun yung ginagamit namin. Walang available ngayon. Sa bayan pa kasi, eh, dito. At saka 1 kilowatt lang naman yung inverter. Kaya goods na goods na yan. Kaya na yan. So, ito rep. Ito yung main. Breaker ng AC. <clears throat> Battery. Panel. At inverter. Ay, SCC. Yun, lalagyan na lang namin yung panel. Pagkatapos magkape, tapos yung battery doon. Kakapain pa natin. Eh, paano natin malagyan yun? Ayun, no. Pasok na sa bahay.
Ayun ma'am, may kahati ka pa kay Baron, no? 350 hati kayo.
Ilan lang yung video mo pala, Gab. Daming dugutan yung dalawa.
Ha? <laughs> Siyempre, doon lang sa ano?
Tornilyo ng breaker.
Ano?
Tornilyo ng breaker.
Anong breaker? Yun oh. Panata mo. Yun. Ganda na. Parang solar na din. Bago mapako ata, mahuhulog pa. Tadtara mo doon sa ibabaw. Yun. Yan pala, malinaw.
Oh, ano pa?
Tama na kaya yan? Yan sa gilid.
Saan?
Dito. Sa side na to. To. May awang ba dyan? O alanganin? Hindi, pakagatan mo lang para wag lang malaglag.
Lang. Oh.
Wag mo na lang idikit.
Yeah, dikit.
Di ata.
Oh.
Okay na yan? Goods na?
Oo ah.
Oh, yun pala eh.
Oh.
Oh. Alright! Tuloy ang ligaya.
Burn out pa man.
Ngayon ko lang nalaman na ano ah. <laughs> Okay, habulin natin yung araw.
Tabingi ang cellphone mo.
Tabi. <laughs> Oh, yun.
<laughs>
Battery. Karga na natin ang battery.
Ano patayo?
Pwede naman pahuli. Ay! Walang output pala ito, no? Hindi pa natin malagyan ng output.
Kapos lang. <laughs>
Tapos lahat ang puta, ragisan. Yun. Saan yun nakatuloy?
Yan ang ilaw.
Ayan, ayan.
Ilaw yan lahat.
Tatanggalin na natin yan. Kuha tayong supply dyan. Direkta na natin dito.
Ah.
Shh. Hoy. Yun. Kahit karton lang, boy. O kaya yung ano dyan, tira-tiran 2x2. Basta hindi lang siya nakalapat sa lupa. Shh. Hello! Hello! <laughs> Pa! <laughs> Tayo dyan! Hugas na ng kamay. Ay, dyan na naglaro. Tayo dyan, tayo. Ay, ano? Ano ka mo? Ha? Shh! Hoy! Nahiya na rin eh. Ano ka mo yan? Ha?
Buo na. <laughs>
Ano ka mo? Hoy! Ano sabi mo? <laughs> Ikaw, bad yun ha? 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 Sino nagturo sa'yo na yun? Ha? <laughs>
Oh, nakahugas ka na eh. Harat.
Abo, bago ang rep ha. Ready na ang ano. Oh, may baka.
Yan lagay namin. Yan, baka.
Ha? Ilang kilo? 1/4?
Manok.
Mano?
May hipon pa. Oh. <laughs>
<laughs>
Tsaka,
Meron pa.
oh, may
<laughs> Lagyan lang ni reunion ng damit yan.
at saka, oh, baka ulit. Oh, pang matagalan yan, baka ulit yan.
Oh, ha, next na yan. Oh, may rep nga, brown out naman. May solar nga, hindi man matapos-tapos. Ayan oh. Battery. Battery ni Lula Mama. Yung kuha namin doon.
Hindi ko alam na ano eh.
So, you know, meron tayong bisita dito galing pa sa ibang planeta. <laughs> You know? <laughs> Idol, galing pa siya ng Cavite.
Ayun. Oo.
Tapos, hinahanap niya si Lola Mama. Nung nakita naman ni Lola Mama sa kanya, umalis na sila para hindi daw sila mag-abot. <laughs> Oh, pre, shoutout mo. Anong pangalan mo, kuya?
Jay.
Jay, yun, galing ng Dasma, Cavite.
Dasma.
Oh, shoutout mo na yung mga, ano, kinakwento mo kanina.
<laughs>
<laughs>
Shoutout sa lahat ng tropa dyan.
Yun. Yung asawa mo.
Yung asawa niyo.
Kay Anton.
Oh, huwag mo nang pangalan. <laughs> Hindi, joke lang.
Kay Tulet.
Oh, ayun.
Nakarating ako dito kila Eddie Short, kay Idol, kay si Ma'am Lynn. Gustong gusto mo.
Pag i-blip yung pangalan, message mo lang ako. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. <laughs> Ayun, kasama niya si ate. Si ate taga San Jose talaga, no? Ayun, mga kamag-anakan sila sa San Roque doon. Kita mo naman, inabot niyang itsura namin ni Editor. Parang kakahango lang namin ng uling eh. <laughs> So yun, naabutan niya pa. Naglaladlad kami ng kable. Grabe. Buti na nakaligo tayo sa pawis kanina.
Ano nga eh, salamat at inabot ko kayo dito.
Oo, oh, yun.
Talagang kayo sinadya ako dito eh.
No. Si Lola Mama, matalas pang amoy nun eh. Sabi niya, may bisita. Ano eh? <laughs>
<laughs> Sumibat agad oh.
Oo, oh, sumibat, sumibat, sumibat kagad eh. Matindi.
Sayang, sayang oh.
Eh, alam mo naman yan, si Lola Mama, pag nagpa-picture, may bayad eh. Sabi niya, alis tayo.
<laughs>
<laughs> Yari na naman pag napanood niya to. So, yun sir, thank you sa pagpunta dito sa amin.
Okay. Thank you rin, thank you, thank you.
Natagpuan niya kami, nakita niya daw dito sa editor sa bubong kanina eh.
Kala ko malalaglag eh, kaya bumaba na ako. <laughs>
<laughs> Ay, nako. So, yun guys. Ayun, thank you kay Sir Jay ulit sa pagbisita at saka kay ate.
Salamat, salamat.
Ayos.
Thank you, thank you.
Sana hindi na lang kita nakilala. Sana'y mabura lahat ng alaala. Dahil sa tuwing naisip kita, ako'y naluluha.